Pelikula! Kala mo bida. Mga kayo na! Ano ako pa mag-late na nga ako. Hello po sa mga nanood. Ha? Yes. Anak ko din po ako. Late ako eh! I love you! Galing na anak. Talaga naman siya! Bakit ba ako hawak yung mic? M. Hello. Diyos ko, ang daming mga mayayaman. Salita ka daw! Thank you ka ha. Ayaw pa.
<laughs> Oo, natural. Ayun, unang-una, gabi na ba? Magandang gabi ho sa atin lahat. And of course, gusto kong lubos na magpasalamat sa inyo pong lahat para sa oras na inilaan nyo, no? Para panoorin po itong pelikula, Child Number 82. Maraming maraming salamat po. And it's a brother. And gusto ko na rin lubusin yung pagkakataon na to para pasalamatan lahat na bumuo ng pelikula sa production. Maraming maraming salamat po. Wait lang, delay eh. <laughs> Maraming maraming salamat po sa pre-prod hanggang post-prod. Maraming maraming salamat po. Kitang-kita ko yung effort nyo. Sobra and ramdam na ramdam ko yung art sa katawan nyo lahat. Which is yun yung na-adapt ko after ko umalis ng Ilocos. So maraming maraming salamat. At syempre, pati na rin sa mga cast ng Child Number 82. Mama, <laughs> una-una, maraming maraming salamat po sa walang sawang pag-guide po <laughs> sa akin. <laughs> Wala si Papa eh. Kay Kuya Bong, maraming maraming salamat din po. Kay Zyrene, kay Kai, kay Miss Irma Adlawan, kay Miss Dexter Doria, and of course, ang puso ng pelikula. <laughs> Ate Ina, maraming maraming salamat po. And the rest, sa lahat, lalo sa lahat ng bumuo ng cast ng Child Number 82. Thank you so much po. Bukod sa nabigyan nyo ng buhay ang karakter sa pelikulang to, kayo yung totoong bumuo ng journey ni Max kasi hindi ko po yung magagampanan kung wala yung guide nyo po. Lalo ka naman. <laughs> Thank you so much po. Love you too po. And pati na rin sa Star Magic, gusto kong magpasalamat kay Ma'am Gidget, kay Direk Lauren. Thank you, thank you so much sa pagbigay ng opportunity to. And pati sa RM ko na nagmistulang PA ko na rin that time.
Sigaw mo na lang.
Ano yan? Bawal na sa religion namin, ha?
Hello. Nawala na tuloy.
Di pa tapos eh. Charot.
And I guess hanggang doon na lang siguro tayo.
Bawal na daw? May another. Kuya, walkie-talkie na lang.
Hello, rinig naman po ako, ano?
Oo, pwede palang walang mic?
Ayun, syempre, ano pa, sa Dear Face Family and sa Mang Inasal Family, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta din.
Nalobat?
And of course, di ko pwedeng kalimutan ng Outplay Production, Sir JD.
May battery na.
Ayan, may battery na. Sir JD, maraming maraming salamat sobra-sobra sa laki ng tiwala mo na ibinigay sa akin para gampanan ko si Max. And maraming salamat din sa walang suportang pag-guide mo sa akin simula first taping day until now hanggang sa mga susunod na araw. Maraming maraming salamat po. And hindi ko rin pwedeng kalimutan ang si Direk Carlo Cato. Ayan, nandito ba si Direk? Bukas, no? Well, thank you pa rin, Direk, <laughs> kahit wala siya dito. Kasi halos siya yung naging kalahating katawan ni Max. Maraming salamat, Direk Carlo Cato, kung makarating sa ito. Ha. Maraming salamat sa pagtitiwala and maraming salamat din sa pagtitiis <laughs> sa akin. Kasi honestly, dumating po ako ng set, wala po talaga akong kaalam-alam. And isa si Direk Carlo Cato para magampanan ko ng maayos at mabuo ko yung karakter ni Max. Si Direk Carlo Cato po yung kabiyak na katawan, kung tawagin. And of course, Direk Team, thank you, thank you so much and congratulations po. And <laughs> sana Direk Team, naging proud ka sa first full length mo kasi ako at kita ako sa lahat ng nandito, proud kaming lahat sa'yo, Direk. Thank you so much po. And ano pa, may nalimutan pa ako. And of course, maraming salamat din sa bumuo o si sponsors for tonight, sa buong JM Fyang Fandom, sa Solid GM. Maraming maraming salamat guys ha. Mahal na mahal ko kayo. And sa family ko, maraming maraming salamat. At alam mo, yung mga ganito kalaking achievement, hindi kayo nawala sa akin. Maraming maraming salamat and I love you all. Siyempre, hindi ko pwedeng kalimutan, Fyang. Maraming maraming salamat, siyempre. Hindi, gusto ko lang magpasalamat ng lubos. Kasi, gaya ng paulit-ulit kong sinabi, hindi ko magagampanan si Max at hindi ako buo na dadating ng Ilocos. Well, totoo to, ilang beses kong sinabi, kung wala yung suportang ibinigay mo. So, thank you so much. Ayun, gusto ko lang magpasalamat sa aking on and off-screen partner. So, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
And of course, Eros Family, Eros Squad. Maraming salamat mga tol. Hindi kayo nagbabagal. Thank you so much. I love you all.
Lahat eh. Oo, maraming salamat po sa mga nag-effort na dumating dito. Mga kaibigan ko sa GMA, ayan, si Sanya, si Luan, si Andrea Torres, si Miss Fover, and lahat ng mga dumating dito. Ate Ayoy, nandyan, si Kay, at si Nicolay. Maraming salamat po. Sana po napaiyak, napatawa, at napasikip namin ang dibdib nyo sa action movie na Child Number 82. At yay! Isang palakpak naman dyan kung nagandahan kayo. Ay! Salamat sa sigawan, Direk. Thank you po. Dahil ito ay unang Cinemalaya film ko. Ayoko umiyak. <laughs> Anak! Ang galing natin! <laughs> Sir JB, thank you. At bukas magkita-kita po tayo. Yes, Direk. Ikaw na po.
Promote lang po ako. Bukas po ang aming gala premiere sa Shangri-La. Ayan, sa Kume, yung mga nakapanood na po, please spread the good news of the Lord. Kung hindi po, kung bad news po, nako, bahala kayo. <laughs> Basta, manood po tayo ng Child Number 82 at ang iba pang mga kasali sa Cinemalaya. Maraming maraming salamat po sa suporta. And
Babatiin ko lang yung nagtiwala po sa pelikula. Napakamahal po yung pelikula namin for a Cinemalaya film. Nandito po ang Vice Mayor ng Pili, Ilocos Norte. Vice Mayor, maraming maraming salamat po.
Mayor, I love you so much. Kay Mayor Lamasan, thank you so much. I love you.